Bigla ko ngang napansin na parang hindi naman yata egg hunting itong amin napuntahan. Tuwang-tuwa nga ang James ko dito dahil masayang masaya nga siya at nakakuha siya ng dalawang Easter eggs. Ang aga kong ginising ang mga bata ngayong araw dahil sabi ko nga sa kanila ay pupunta kami sa isang lugar kung saan ay may free egg hunting. Dito kasi sa Australia ay usong-uso talaga ang egg hunting kapag Easter at Easter eggs talaga ang nagpapasaya sa mga bata. At bago kami umalis ay sabi ko kay James kumain muna siya kaya binigyan ko siya dito ng cereal pati na nga rin ng gatas. Tinatanggihan nga niyang inumin itong gatas pero sabi ko nga sa kanya kapag hindi mo yan ininom hindi tayo aalis. Nang matapos na siyang mag-breakfast ay agad ko na nga siyang pinaliguan at binihisan na rin dahil napaka-excited na naman itong bata. Kaya alam nyo ba kapag umaalis kami ang ginagawa ko nga ay nauuna talaga akong magbihis dahil kapag inuna mo nga yan si James pagkatapos mo siyang gawin talagang mag-aapura yan na umalis na. Hay nako, nagmana talaga sa magulang na palibot. Paalis na sana kami nang maalala ko na kailangan ko pang lagyan ng pagkain ang bag niya dahil napakagutumin talaga ng batang to. Makalimutan ko lang ang lahat, wag lang ang pagkain ni James. Maliit na bata nga lang yan kasi si James pero sobrang napakadami yan kumain. Alam nyo ba sa isang araw na nakakailang prutas nga yan siya, minsan nakakarami ng apple, banana, grapes, sandwiches, at isama mo pa ang breakfast, lunch, at pati na nga rin hapunan. Alam nyo ba na ang tagal ko na dito sa Australia pero ngayon ko nga lang ipaparanas sa mga anak ko ang public egg hunting. Dahil kapag nandito nga si Daddy at walang trabaho tuwing Easter, ay umaalis talaga kami at nagka-camping. Malapit lang naman sa bahay itong golf course kung saan sila mag-egg hunting. At pagdating ko nga dito ay nashock talaga ako sa sobrang dami ng tao at ang haba-haba pa ng linya. At bigla ko ngang napansin na parang hindi naman yata egg hunting itong amin napuntahan dahil nakita ko na nag-aagawan nga ng Easter eggs itong mga bata habang hinahagis naman ng mga staff. Kaya sabi ko kay Kuya Rems ay samahan mo na lang si James, baka mamaya matumba pa at mapitpit pa ng mga ibang bata. Tuwang-tuwa nga ang James ko dito dahil masayang masaya nga siya at nakakuha siya ng dalawang Easter eggs. Sa totoo lang ay hindi pa nga yan totoong chocolate Easter eggs dahil mamaya pagkatapos nga nila maghunting ay papalitan niya ng totoong chocolates ng mga staff. Pero kahit plastic na Easter eggs pa nga lang yan ay talagang tawang-tawa at tuwang-tuwa na itong aking James. Pabalik-balik nga siyang makipag-agawan ng Easter eggs at nang makalima nga siya ay sabi ko sa kanya palitan na namin ng chocolate Easter eggs. Pero tingnan niyo naman ang linya at napakahaba nga talaga kaya habang naglilinya nga ako dito ay nakikipag-agawan pa rin itong si James at si Kuya. Pero ang akala nga niya siguro ay sa kanya na itong plastic Easter eggs kaya ayaw na nga ibigay sa akin para mapalitan na namin ng chocolate. Makalipas ang mga ilang minuto ay na-convince nga rin siya ni Kuya niya na ibigay sa akin itong mga Easter eggs. At nakita niya nga itong sasakyan at patawa-tawa pa siya sa akin pero sasakay lang naman yan. Sige anak, libre lang naman yan. Kapag tumama si mama sa loto, bibili kita mas malaki pa dyan. Char!
Anyways, pagkatapos kong papalitan itong plastic Easter egg ni James ay binigyan nga siya ng isang supot na chocolates. Pero ang kagandahan nga dito ay hindi lang naman chocolates ang laman dahil may mga laro-laruan pa. Habang binubuksan nga ni Kuya ay hindi na talaga siya makapag-antay at sobrang excited niya. Kahit madami pang plastic Easter eggs ang makuha ng anak mo ay papalitan nga lang nila ng isang supot na tsokolate. Pero okay na okay nga yan dahil libre naman at ang importante nga ay masayang masaya si James at yan nga talaga ang pinaka-importante. Tamang-tama nga ako sa laman nito na may ilang tsokolate at iilang laruan din. At ang paborito nga ni James dito ay itong bubbles at makaiilang beses pa nga siyang umiyak dito dahil hindi nga niya alam laruin. Ay, sige lang anak, kaya mo yan, push pa. Natagalan pa nga kami dito sa gitna ng daan dahil hindi niya talaga tinantanan itong bubbles hanggang hindi niya maubos. Pasalamat nga talaga ako kay Daddy Afam dahil siya nga ang nakakita ng event na to sa Facebook at sinend niya sa akin. Kaya naman masayang masaya nga yung mga bata, lalong-lalo na si James at well spent talaga yung Easter namin kahit wala si Daddy. At para mabilis maubos itong mga tsokolate ng mga bata ay tinulungan ko na nga rin sila para ma-feel ko rin yung Easter. Char!
Thank you, Bunny. The chocolate.
And guys, hanggang dito na nga lang ang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!